Lagyan lang kita ito, ha. Tapos, basta relax lang ito. Pakiramdaman ko ulit. Ah, dahan-dahan lang te. Maliit lang. Buka. Ah, maliit pati. Talagang pumupunta na siya dito, eh, no? Konting-konti, parang ganyan lang, te. Sara. Ah, parang
Opo.
gumaganon siya ng husto, no? Tapos, sige, te, ulit pa. Ito may click.
Opo.
Sa pati. Okay. So, sige, te. Higa ka, te. Sige, higa ka dyan, te. Higa mo lang yung mababa na.
Ay.
Sige lang po. Sana matanggal natin siya kaagad. Kakaiba yung kay case ni ate. <laughs>
First time niyo po bang maka-encounter?
Hindi, ibang klase kasi yun sa inyo naman.
Ah, okay.
Ulitin na dati, baka dito na pupunta siya, no? Straight mo lang yung paa mo, te.
Wala, pwede po mag-C R muna.
Sige, te.
Sorry po.
<laughs> Okay.
Masakit po ba?
Hindi naman, te. <laughs>
<laughs>
Buka mo daw ulit, te. Ah. Malaki, te. Mas malaki. Sara. Hindi siya makita. Sige lang, isa pa. Buka mo, te, ulit. So, isa pa. Buka mo lang. So, layo nung ano. So, buka mo daw ulit, eh. Sige.
Mm.
Sakit, eh.
Mm-mm.
Okay. Sige lang, te. Dito siya pumupunta yun. Sige daw ulit. Buka. Sara. So, pumupunta siya dito. Okay. Sige, te. Ganyan ka lang. Yan. Sige lang, te. Basta relax. Huwag kang kukontra. <laughs>
Ah, natakot ako.
Wala pa nga.
<laughs>
Normal lang, te. Buka ng konti. Konting-konti. Sara. Konting buka. Konti. Yan. Yan. Oh, hindi. Sara. Konti. Yan, yan. Yung parang relax lang. Yan. Okay, relax lang. Hmm? Ate, natakot ako. Wala pa nga. O, relax mo lang, te, ha. Huwag mo pipigilan. Hinga ka lang. Inhale. Ay, relax. Relax lang.
Aray.
Yun. Parang may lumagotok na yun, no?
Hala.
Sorry lang.
Buka daw ulit konti, te. Sara. Okay. Isa pa. Sara. Isa pa, te. Mas malaki. Sara. Wow. <laughs> Okay, ulit. Ulit lang, te. Oh, relax lang. Buka mo lang ulit konti. Konti lang. Okay. Kon- Yan. Basta relax na, huwag pipigilan. Relax na ulit. Hinga ulit. <sighs> Yun.
Ah.
<laughs> Buka daw ulit, eh. Sara. Buka mo ulit, eh. Buka malaki. Hmm? Buka malaki. Wala. Sara. Isa pa. Buka malaki.
Parang yun na po yung malaki.
Sige, te. Sara, te.
Mm.
Sige lang, isa pa. Buka malaki. Sara. Sara, sara.
Mm.
Yun. Ah, isa pa. Sara. Sara. Sara.
Mm.
Okay. Yun. Idiretso mo siya, te. Isa pa. Buka malaki. Malaki, malaki. Diretso mo, Sara. Okay.
Mm.
Yun. Ah, dito talaga. Kakaiba. Ito, no?
Opo.
Buka daw ulit, eh. Sara. Buka ulit. Naghihiwalay dito, ano? Isa pa, te. Ah, buka lang. Dahan, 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 dahan. Relax. Buka lang ka, te. Sige. Sige, buka mo, te. Sige pa. Isa pa, te. Buka ulit. Diretso. Mas malaki.
Mm, nag-lock po.
Sige pa. Ayan. Naglalak talaga siya pala. Konti pa buka, te. Sara. Buka ulit. Mas malaki. Sara. Wow. Hmm. Ito dito. Wait lang. Isa pa, te. Buka lang. Sige, laki mo, te.
Mhm.
Sara.
Mm.
Hmm, kakaiba yun talaga. Hindi to, di gumagalaw. Ito yung gusto kong pagalawin. Sige natin, buka malaki. Sara. Sara mo, te. Sige.
Mhm.
Sara. Buka. Sara. Buka, te. Sara. Yung normal lang, te. Mhm. Mhm. Wait lang, te, ha. Buka mo lang konti. Sige, buka lang konti. Konti pa. Relax. Huwag mo pigilan, te. Relax mo lang. Relax. Huwag mo pigilan. Relax lang. Hmm, sorry lang. <laughs> Dapat, eh. Huwag mo pigilan, te, ha. Buka mo lang konti. Okay.
Relax, te. Ah. Sara. Konti pa, te. Sara. Uy. Hindi siya pwede magbuka na sobrang laki, no?
Hmm.
Kasi naglalak siya ng kusa.
Hmm.
Isa pa, te. Buka. Sige, pigilan ko lang dito.
Ah, ay.
Sige, napipigil. Oh, wait lang. Buka. Sige, buka mo, te.
Ah.
Normal buka lang. Ah, ganun. Parang susubo ka lang ng kanin. Masakit dito.
Masakit po.
Sa pate.
Mm.
Buka lang konti. Sara. Normal na buka, wag malaki. Sara. Kunyari, subo ka lang ng kanin, te. Kunyari, yan. Sara. Buka doon, te, konti. Sa pate, ha. Huwag masyado. Sakto lang yan. Isa pa, te. Okay. Buka lang konti. Sara. Konti ulit. Sara. Konti ulit. Sara. Okay. Isa pa, te. Buka lang ulit konti. Sara, te. Okay. Wait lang. Buka lang konti. Sara, te. Sige lang. Buka ulit konti. Wait lang, te. Buka konti. Sara. Buka konti. Sara. Sige lang. Buka konti. Okay. Wawa yung gumaganon talaga siya, no? Pero konting, yung tulad kanina, te, na ibuka mo lang siya ng isa pa. Sara. Buka ulit. Sara. May napansin kang kakaiba, te? Pag
Parang nag-ano po siya ng konti.
nag, ah, di ba?
Opo, yung parang nawala yung yung tagilid niya.
Yun, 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 yun. Yes. Di ba, te?
Opo.
Buka lang konti, te. Sara. Hindi na siya masyado. Okay. May konti ako naramdaman eh. Kaya sabi ko, tignan natin eh. Isa pa, te.
Mm.
Buka mo lang ulit konti, te. Up. Wait lang. Pigilan ko lang dito. Buka mo konti. Sara, te.
Ah.
Sige lang, te. Sara. Kasi pag hindi. Buka ulit. Sara. Okay, isa pa.
Hmm.
Buka. Buka mo lang, te. Sara. Okay.
Hmm.
Sorry lang. <laughs> Sorry lang. Normal, te. Buka. Konti lang. Sara. Konti pa. Sara. Lakihan mo daw, te. Sara. Isa pa. Sara. Yung click niya, te. Kamusta?
Nawala po yun dito.
Hindi masyado, no?
Opo.
Okay, sige. Ay, sabi na ate, patay muna tayo. Naramdaman ko parang kakaiba yung...
Opo.
Sige lang, te, ganyan ka lang.
Ay.
Okay. Gitna-gitna ka lang konti, te. Yan, okay. Sige lang. <laughs>
May naka-ano na po dito eh, ay N U P ng Kuyo. Siya nagturo sa akin.
Mm. Oh, ganyan ka lang, te. Okay, bagsak mo lang, te. Balikat. Relax mo lang siya. Tapos inhale ka lang, te. Exhale. Relax lang, te. Balikat.
Ah!
<laughs> Kamusta yun, te? Nagutok na yun.
Opo. Ang sakit.
<laughs> Parang masakit na masarap yan siya.
Opo.
<laughs> Relax mo muna, te, yung sa ano.
Hmm.
Balikan natin ulit mamaya. <clears throat> Sige lang, te. Bagsak mo lang balikat ulit. Tapos relax mo lang siya, te. Lambot lang. Inhale mo lang. Exhale, relax. Bagsak mo lang siya. Yan. Yun.
Grabe.
<laughs> Okay, ito totoo na, te. Yung kanina, testing lang yun eh.
Hmm.
Okay, tatagilid lang kita konti. Ayan, sige lang. Oh, huwag mo sama yung balikat.
Ay.
Relax. Ganyan lang. Okay, isa pa. Okay, ubos na rin. Tapos, te, aha. Palit tayo ng unan mo.
Opo.
Wait lang, tabi ko lang ito, te. Ano. Taas natin ng konti. Okay. Tapos, tagilid ka, te, dito, harap ka sa akin. Okay. Kapit ka lang dyan, te. Model ka muna ngayon. Tapos, lapit ka, te. Dito, papunta. Yan, okay na yan. O, higa ka lang dyan. Yan. Ito lang. Oh, straight mo lang itong isa. Yan. So, parang gagawin ko, te, parang lambot na mo lang. Relax. Yan. So, shoot ko lang dito. Ganun lang rin, te. So, ganun lang ulit. Inhale ka lang, te. Tapos, relax mo lang to.
Ah!
Okay. <laughs>
Tapos dyan sa kabila po.
Okay, ganito rin, te, ulit. Model muna. Model ulit. Dito kapit. Okay, sige lang. Tapos lapit ko lang konti. Konti pa. Okay yan. So, ganun lang ulit, ha. So, parang shake, shake lang natin. Sige, shoot lang ako dito. Dahan-dahan lang. Okay, sige lang. Inhale ka lang, te. Lambot lang ito. Relax. Inhale. Exhale. Wala pa nga. <laughs> Sige, te. Yan. Straight mo lang ito, te.
Tuloy tayo ulit ng unan, te. Yan.
Parang naka ano po ako ng maluwag.
Nakaano, te?
Pa ang sarap sa pakiramdam.
<laughs> Parang masakit siya pero after, after, di ba?
Opo, masakit siya pero opo.
Yun yung relax niya.
Opo. Hmm.
<laughs> Sige po.
<chuckles>
Yung, kamusta yung sabi mo parang masasakit na rin dito sa balikat? Yun po yung na-relax na.
Ay nawala po. Na parang opo, parang nagrela- na-relax siya.
Okay, sige te. So, ganyan lang te. Relax mo lang to te. Parang, parang higa mo lang. Yung lupay-pay lang te. Yan, sige lang. Relax. Hawak lang ako dito te. Huwag mo labanan te. Relax mo lang. Konti pa te. Yung tuhod, relax mo lang te siya. Yan. Okay. Tigas din ang balakang mo ah. Wait lang. Tatagilid ko lang ganito te. Wait lang. Okay, sige lang. Bagsak mo lang yan siya te. Konti pa. Konti pa te. Sige, bagsak mo lang. Konti pa. Okay, isa pa te. Okay, isa pa. Okay, relax mo lang ulit. Bagsak mo lang dyan te. Yan. Lambot lang. Yan. Okay. Lambot lang ha. Huwag tigasan. Lambot lang to.
Da
Hinga ka lang te. Ay, tapos lupay-pay. Okay, isa pa. Tigas talaga. Bakit ganun yung balakang mo, te? Wala kang naramdamang masakit sa balakang?
Wala naman po.
Okay, sige lang. Isahan pa natin, te. Ganyan lang ulit. Relax lang, ha. Okay. Kabila, te. Relax mo lang din, te. Yan. Parang lupay-pay lang. Okay. Tagilid lang rin natin ito, te, ha. Sige lang. Relax lang. Bagsak mo lang ito, te. Huwag mapigilan. Yun ang hinahanap ko, te.
Hmm. <chuckles> Ba't sa kabila po?
Di ba? Yun yung sabi ko, tamo, malambot na to ngayon.
Opo.
Lambutan mo lang ulit, ha. Yun, ano na natin yung kabila. Yan, oh. Di ba? Meron na.
Ay opo, opo.
Oh.
Oo nga po. Opo. <chuckles> Ah.
Oh, di ba, te? Kaya sabi ko, baka may masakit yung balakang mo, eh. <laughs> Ito, tamo, te. Tamo, te, ito. Wala, oh. Lambutan mo lang, te. Oh, di ba?
Opo.
<laughs> Oh, sige lang, te.
Mhm.
Tagilid mo lang ulit, te. Parang mas matigas to.
Parang wala po, opo.
Sige lang, te. Parang mas matigas to, eh. Yun ang yung ano eh. Sabi ko medyo kakaiba yung sa balakang mo.
Opo. Ah.
Sa pati. Sige lang, hayaan mo lang konti. Huwag mo pigilan.
Ayaw niya.
Parang wala po diyan.
Ayaw niya nga lum- lumugutok.
Opo.
Sige lang. Okay lang. Tignan natin ulit. Sige lang. Lambot lang, te. Ayaw niya talaga. Tigas nitong kabila. Okay lang tayo. Hindi ka nasasaktan. Hindi naman.
Opo, okey lang po, opo.
Okay lang. Tigas nga, oh.
Parang mahirap nga po siya i-ano, hmm.
Di ba? Hindi ko compare dito kanina. Isang ganun lang.
Opo, opo.
Tok na kaagad eh.
Kaya nga po.
Sige lang. Lambot lang, te. Medyo ibahin natin. Baka, sige lang po. <laughs> Tapos dito lang, te, kamay mo sa baba muna. Ito rin. Baka maipit. Okay. Sige lang, te. Basta relax. Okay. Sige lang, te. Okay. <laughs> Straight mo lang yan, te. Try natin ulit to. Lambot lang. Sige lang. Okay. Tigas talaga ng kabila, no? Parang kakaiba yung kabilang paa mo na to.
Kaya nga po.
Yan, sige lang. Wait lang. Okay. Mahuhuli rin yan. Kung saan siya nakaipit. <laughs> Tigas niya.
Baka may pilay po. <laughs>
Okay, tigas niya. Sige lang.
Ayaw.
Kakaiba yung isa ni ate. Sige lang, ate. Relax mo lang. <laughs> Bibigay din yan. Saan ba pupunta yan? Dahan-dahan lang. Sa pati. Lagay natin dito sa taas. Bagsak mo lang. Yan, sige lang. Masakit? Okay lang?
Medyo ay dito lang.
Oo, yan, yan. Sige lang, te. Isa pa. Relax. Lambot lang. Lambot lang. Pag diniin ko dito, te, wala namang masakit. O, yan.
Wala naman, opo.
Okay lang? Okay. So, minsan merong ganyang mga ano eh, mga normal sa kanya.
Ah.
Pero iba yung hila niya, di ba?
Opo, opo.
Isa pa. Lambot mo lang, te. Pero di ka naman dati na paupo, nahulog, or wala naman.
Hindi naman po.
<laughs> Siguro ano lang to. Sige lang, di pa naman tayo tapos. Basta relax lang. Hinga ka lang, te. Sabay tayo. Tapos, Isa pa. Inhale. Exhale. Lumambot ka na. <laughs> Isa pa, te.
Ayaw.
Umpisahan natin dito. Sige lang, lambot lang. Yan. Yung isa, saktong-sakto yun, no?
Opo.
Isang ganun lang, bumigay na kaagad eh.
Mm.
<laughs>
Kakaiba siya. <laughs>
Okay lang yan, te. Try mo buka yung bibig. Konti lang. Wow! Isa pa. Konti lang, te. Huwag masyadong bukang-buka. Sara. Yan, sara. Isa pa, te. Sara. Okay. Medyo, ano pakiramdam mo, te, sa kanya?
Nabawasan po konti yung kasi kanina po, kahit konting buka lang.
Yung twist niya, no? Oo, nararamdaman mo kaagad.
Opo. Tsaka yung di yung tumutunog po kasi, eh.
Isa pa, te. Dahan-dahan lang. Maliit lang. Sara. Konti pa. Sara. Konti pa. Lakihan mo konti, te. Sara. Okay. Medyo nag-less yung ano niya, no?
Opo, yung tabingi.
Angat ka dito konti, te, sa una natin. Mm. So, dadagdagan natin. <laughs> Dadagdagan yung tabi.
<chuckles>
Dadagdagan natin ng konti, te, ha? Pero wala namang sumakit dito. Okay lang.
Wala naman. Ito siguro yung diniinan lang.
Ah, okay. Okay. Yung kanina ginanon ko kanina.
Opo, hindi naman na ano.
Ah, sige, te. Buka ka lang ulit konti. Sara. Sige, te. Didiinan ko ulit ito. Sige, buka mo lang. Diretso, diretso, diretso. Sige, te. Diretso mo lang. Sige lang. Hop. Wait lang. Okay, diretso. Sige, buka. Ah, pipigilan ko lang siya konti. Okay, isa pa. Okay, sige lang, te. Buka mo lang. Huwag mo pigilan, te, ha. Okay. Isa pa, te. Buka lang konti. Sara. Konti pa. Sara. Konti pa. Sara. Konti pa. Sara. Okay. Yung case na ganyan, te, kadalasan, ah, di ba may mga, yung iba kasi binibrace eh.
Mhm. Opo.
Tapos nilalagyan ng parang goma para hindi masyadong lumaki yung buka.
Hmm.
Kasi yung dito mo sa kabila, yung litid niya, kumbaga litid lang ang mahawak niyan up and down eh.
Hmm.
So, anong nangyayari sa kanya, parang lumuluwang. So, hindi niya na mahawakan masyado yung dito mo.
Hmm.
Kaya pag nagbuka ka, parang naglalak, napupunta siya sa ibang pwesto.
Opo, mm.
So, pag nangyari yon, so mas mahirap yun siya kasi hindi siya masasara or hindi siya mabubuka.
Hmm.
So, yun yung iiwasan natin ngayon, yung pagbuka ng sobrang laki.
Opo.
Okay. Buka lang konti, te. Sara. Konti pa. Sara. Pag ganyan buka, te, yan. Hindi, yan. Uh, konti lang. Parang, kunyari susubo ka lang ng kanin. Sara. Pag ganyan buka, kamusta siya? Pakiramdam mo.
Hmm, may konting ano po, sabit po, opo.
Dito, lagotok. Okay, sige. Buka, te, malaki. Hop, sakto lang. Konti. Yun, wait lang. Buka maliit. Yan. Yan. Sara mo, te.
Hmm.
Yun. Isa pa.
Wait lang. Ah, sara. Hop. Buka lang konti pa. Sara. Okay. Isa pa. Ah, sara. Ah, sara. Okay. Dito naman ako, te. Buka lang konti. Isa pa. Buka konti. Isa pa. Sara mo, te. Isa pa, te. Buka konti. Sara. Okay, wait lang. Buka ulit konti. Sara. Sara mo. Diretso. Okay. Isa pa. Sara. Okay. Relax, te. Buka lang konti. Parang subo lang. Sara. Mas malaki ng konti. Sara. Laki mo, te. Sara. Laki mo ba? Sara. Kon- yung sakto lang. Sakto lang. Yung normal, halimbawa. Yan. Ayun. Pakiramdam mo, te. Yung normal lang. Huwag yung sobra.
Medyo nag, ano.
Nag-relax siya.
Opo.
Okay. Hmm. <laughs> Bagay eh. Ganito ka, te. Kapit ka muna dito. Tapos dito din, te. Yan. Tapos lalagyan kita nito. Papatayin na. <laughs> Joke lang. <laughs> Hiramin ko tang unan mo, te. Tapos tataas lang kita konti, ha. Yan. Relax na lang, te. Inhale ka lang. Relax. Huwag ka pipigil. Yan. Okay. Isa pa, te. Huwag ka pipigil. Relax lang. Yun. Isa pa, te. Ah, relax. Yun. Isa pa, te. Ah. Isa pa, te. Last. Huwag ka pipigil, te. Exhale. Okay. Mm-hmm.
<chuckles>
<laughs> Gusto mo sagutin, te? O mamaya na.
Ay, sige lang. Ay, sige po.
Baka... Okay. <laughs> Kapit yun lang dito, te.
Ay, opo.
Para ma-relax din natin sa may liig mo. Ay, liig, likod pala. <laughs> Liig. Okay, relax lang ulit. Wait lang. Okay, relax lang po. Mm-hmm. Sarap nun. Dapat eh. Ah. Dapat eh. Relax. Dapat eh. Relax. Okay. Isa lang. Last. Okay. Hindi naman masyado yung likod mo. Kamusta na yung pakiramdam natin ngayon? Compare kanina.
Medyo ano na po.
<laughs>
<chuckles> Ma magaan-gaan na po.
Yung sa may balikat mo, no?
Opo.
Sige, te. Dahil magaan na, te, pipingutin naman kita. Mm.
Ah.
<laughs>
May, may lagutok din po pala dyan.
Mm. <laughs> Opo, te. Isa pa, te. Te, buka lang konti. Sara. Normal lang, te, parang. Yan. Isa pa. Isa pa. Dahan-dahan lang, te. Dahan-dahan. Isa pa. Isa pa, te. Dapat yan, te, oh. Napigilan natin sana to. Sige lang.
Mhm.
Buka mo, te. Yan. Sige lang, konti pa. Buka mo, te. Pipigilan ko ng konti sa diin, ha. Sige, te. Sara. Buka mo laki. Sige, te. Ikaw, medyo pipigilan ko lang yan. Medyo masakit. Sige lang. Buka mo lang. Sara. Ulit. Buka, te. Sara. Okay. Isa pa, te. Sara. Okay. Isa pa. Ah. Sara. Ah. Sara. Yan. Mas okay, okay siya konti. Sige, te. Try mo ulit. Sara. Sara.
Oo nga po.
<laughs> Okay lang, te, ha. Sara. Isa pa. Buka ulit. Sara. Okay, wait lang. Sara. Buka, buka. Sara. Okay. Isa pa, te, buka. Sara. Na. Hindi naman natin ma one hundred percent.
Opo.
Pero kamusta yung pakiramdam mo sa kanya compare kanina?
Okay, okay na, mas okay po. Mas maayos po yung, opo, yung sakit sa diin lang po.
Yung sakit dito, te.
Pero yung kanina pag ano, kasi sumasabit po talaga doon.
Opo, yung oo. Yun nawala siya.
Akala ko po ang problema dito sa kabila.
Baliktad po. Ang problema natin is ito po malam-, malambot na masyado yung litid mo dyan. Kaya ito, na, ito naka-fix pa siya eh.
Mm. Ito, opo.
So, yung nangyayari po, ito hindi natin siya magalaw kasi fix talaga siya. Kumbaga, yan yung normal. So, kaya ito sabi ko sa inyo, pipigilan ko siya. Di ba? Pag pinipigilan ko, so, hindi na siya lumata mo.
Mm.
Angang mo. Yan. Yan lang muna ito yung laki. Yan. Yan. Sige, normal lang. Harang ganun. Uy, sorry. Yan. Sara ulit. Sara. Ayan. Parang pag susubo ka ng kanin or pagkain, pag naramdaman mo na parang gumagalaw siya ng husto, huwag mo na paabutin sa ganun.
Opo.
So, sige, try mo ulit. Sara. Yan, parang mas maganda na siya. Di ba?
Opo.
Oo.
Ayan po.
Tapos, basta wag mo muna siya i sobrang buka.
Mhm.
Normal lang muna. Normal lang.
Mhm.
Tapos, ang gawin mo, te, yung kung gaano katagal mo gagawin siya, ah, basta wag mo muna siya pi- pilitin na ilaki. Dahan-dahan lang. Kunyari, maliit lang muna. Tapos hanggang sa Siguro, actually,
Tsaka yung bite ko po parang nag Opo, kasi kanina dun pumupunta.
nag-iba na siya. Mm.
Ngayon oh, yung opo, sa ngipin.
Yun, nagpantay-pantay na, no? Yun po. Yun po yung kaibahan dyan, eh.
Hmm?
Nag-iiba na siya.
Kasi kaya nga po yung sa sa grind ko, yung nasira yung pustiso ko ng
Mm.
nag-crack po siya.
So ngayon, te, basta wag mo muna siya buka ng sobra.
Opo, mm.
Yung parang ganyan-ganyan lang muna.
Mm, opo.
Normal lang pag-usap, okay lang, walang problema. Hikab, yun ang pigilan mo, te.
Opo.
Medyo, ah, pa-demure ka muna ng konti.
Magpa-ano muna. <chuckles> Opo.
Oh, so parang, instead na, ah, hmm, kung pwedeng hindi mo na siya ibuka habang naghihikab ka kasi baka makalimutan mo.
Mm.
So, yun po yung iwasan.
Opo, opo. Ay, opo, mm.
Tapos, observe natin siya, te, siguro after one month, two months. Tapos, kung kailangan siyang ulitan ulit para mas ma-adjust.
Opo.
So, isang buwan siguro para makita natin kung mas okay.
Hmm po, hmm po.
Ano yung kaibahan, te? Kanina, mas malaki or mas maliit pag nagbuka ka ngayon?
Mali maliit po yung ano, hindi katulad kanina na parang parang hindi siya mapigil.
Mm. Ngayon, parang,
Pero 'pag naka nakatikom naman siya, gumaganon. Masakit.
ah, kanina.
Hmm.
Ngayon, kahit itiko mo daw siya, okay lang.
Opo, parang medyo opo, mm, tsaka ito yung ngipin ko dito.
Normal lang siya. Mm.
Kanina kasi gano'n, eh.
Oo nga, yan ang napansin ko.
Opo, 'pag ngumiti gano'n. Eh, ngayon po eto na.
Mm. So, yung napansin ko kanina, parang, sabi ko parang iba yun siya, eh, di ba?
Yung bite ko. Opo, yung ngipin na mag tumama na sa ano, opo.
<laughs> Tama siya sa pwesto. Okay.
<chuckles>
<laughs> Hindi man one hundred percent, pero may pagbabago siya, te, no?
Opo.
Okay.
Sige po.
Sige lang. Okay. Sige, te, upo ka naman, te. Okay na din yan. <laughs>